bakit bakit sa ganitong paraan niyo naisip i celebrate ang birthday niyo? Ay hindi na, ba na hindi naman talaga sa celebration ng birthday party or whatever. Ano lang siya. Normal na pagtulong. Uh, Kinagawa na natin 'to matagal na. Nagpasapon na tayo ng tulong sa Trophies, sa Miss Universe organization, sa Batang Sampalong Foundation. Ito po eh tuloy-tuloy lang natulong uh, sa tutok-tokin. So, tinutuloy-tuloy lang natin kung may sakuna, kung may kailangan na pinapaka. At po ang PIR-SP uh, programa natin. Tumutulong yan, hindi lang po sa Maynila. So, besides ito na lang. Pero syempre, tinutuloy-tuloy lang natin yung mga babae ko dito sa Maynila tayo sa Pantangan. Kanina nandun tayo sa Santa Mesa. Tuloy-tuloy na po yung pagtulong natin. Pagbibigay ng ayuda, pagbibigay ng medical na serbisyo, Libre mga maintenance medicine. Yan po ang dala ng uh, medical natin at para karaba natin. Anong nakakamdaman niyo pag tinatawag kayong mayor? at ano na nakita niyo? Mga nag-iiyakan. Ah? Yeah. Nag-iiyakan pag lumalapit sa inyo. Katulad so, kanina, Halos maiyak na rin ako kasi sobrang init ang pagkakap tuwing lumalapag ako sa Taana, sa Cruz, dito sa Pandakan, kanina syempre, sa Tamesa, syempre sa amin sa Sampalo, sa Tondo. Grabe, grabe yung mga yakap, yung iba umyikiyang. Kaya talagang ginaganaan ako lalong bumataw at magbigay at magbigay ng tulong. Ito yung nagbibigay sa akin ng lakas araw-araw. Kaya tuloy-tuloy yan hanggang kaya ko pong tumulong mula sa sarili natin sa Itutuloy-tuloy po natin yan sa buong Maynila. At syempre pati na rin po sa ibang lugar ayos sa Manila magbibigay ng service? Ah, uh, ito naman po kasi iniikot natin eh. Uh, sabi ko nga, naikot natin yung ibang mga lugar. Galing na tayo sa Santa Cruz, Santa Ana, Mundo, Santa Mesa. Ayun po, nandito naman tayo sa Pandakan kasi po ah, dahil sa programa nating DRSP na maraming nagutulungan Nuzon zone view sa ang dami na kong comment. Punta naman kayo sa Pandakan, punta naman kayo sa Malatin, punta naman kayo sa Quiapo. So yan, yeah, mga pinuntahan na po natin. At ngayon, okay. so, nandito ako sa Pandakan at sobrang saya ko kasi ibang klase yung pagtanggap nila sa akin dito. Yes, please. Yes, So parang confirmation na po ba ito ng Ha? Confirmation na po ba ito ng pagtakbo sa Maynila? Ah, uh, wala pa naman confirmation, pero kasi yun, nasa posisyon din naman tayo, nasa kongreso tayo, tutungkuin parties pa rin naman tayo, may DRSP tayo, may front row case tayo. Actually, Halos lahat ng ginagawa ko ay eh, about magtulog ko at para sa mga kababayan natin. Wala naman kong lugar, pero siyempre, talaga may nila ako, yung mga kababayan ko rito. Dito sila ng mga tulong, ayuda, libre sa Cristo, libre ka po. Kaya tinadala natin mismo dito sa mga tao. Matulad ng mo Mobile Clinic natin, SP Mobile Butika, Nakikita ikita naman doon, ang laki-laki. So, ito yung mga X-ray machine, ito yung ECG machine, ultrasound, laboratory. Siyempre, lahat ng gamot, maintenance medicine, antibiotic, vitamins ng bata. Lahat ako, na, oh, provide natin. Kinagawa natin ito para ipakita kung kaya kong gawin. Hindi mas kaya kami ng mga namumuno na, mga namumuno natin dito so, sa so, Pilipinas. experience but, sa so pag-iikot nyo po sa Manila, ano yung mga nakita nyong problema na pwede ngayon pa lang na niyo na ng solusyon? At ano po yung mga okay, number one problem naman talaga na binubulong sa amin, tuming kumababaw kahit saan niyang lugar. Pero lalo na dito sa Metro Manila at Manila, pagpili ng gamot, pang hospital, pang paggamot. So, yan ang inuna natin, palusugan. Kasi pag may sakit ka ba, matutulungan yung pamilya mo. O kaya, ibibili mo ng gamot ay ibibili mo ng pagkain, yung mo ng gamot. So sabi ko, bukunahin natin yung pagbibigay ng libre gamot at libre servisyo para sa mga mga mayroon. Ano po ano, support na nabibigay ni Rian? kasama siya, alam mo, pag may mga medical mission, sumama sa Sakyapo, sa Pinto, sa Sampalo. Kasama ko rin sa mga babaat bibigyan ko ng servisyo. Kaya masaya tayo na full support ko si Ms. Rian Bambisabe. Pero, um, Sir so Sam, what does she think of you if in case you run for office? Okay. For office, uh, kasi okay. full support naman po siya. Kasi naiintindihan mm -hmm. na nga nasa puso oh. uh, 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 ko. Okay. Thank uh, kaya nyo lang sila. Kaya nyo lang. Kaya uh, Food support naman siya. Ah, uh, Wala naman siyang uh, na pinipilit. Basta mga tulong. Kasi pareho kami na ato. Kasi iba't tulong. Tuloy-tuloy so, naman yung pagsama niya sa akin. Kung pisa ayaw niya ng politika. Ayaw niya talaga. Hindi nga uh, siya talaga sumasama dati kasi iba, iba yung pananaw niya pero nung nakilala niya ako, nung kamagal kami nalaman niya ko rin ako gusto ko so gusto ko talaga ng okay. serviso gusto ko talaga tumulo at sabi ko nga ah, yun yung calling ko, yun yung purpose ko so sana mapagbigyan niya ako magsilbi at so, yun, naikindihan niya ako at so, sumama na rin siya at ang birthday so grateful to them Birthday wish so, uh, ko. Ah, ka. Birthday wish ko. Alam ko naman, simple lahat. Wala sa mundo. Tayo natin magbigay ng pagbabago. Pansa natin, sa Maynila. Sana mangyari para sa mga kababayan natin may Kung gusto ng gobyerno, kung ng mga namunan, kaya naman talaga ang naman talaga Kung kaya namin sa sarili namin kapasin yung mga pa ang sa pera sa sa lang sa kama wala. Wala ng pera ng Manila. Walang makikira pa lang sa walang iinda mga mga pagre na po-provide natin mga services sa pagre-reclare tayo ng pagkakataon na pagre natin lahat ng sa mga Sa so, experience niyo po yung, uh, sa public service, ano yung paano niya i-describe yung tatakino sa uh, public service? Uh, public service. Um, ko, lagi ko lang nasa utak at puso ko. Wala tayong ibang kundi puro kabutihan lang. Wala naman eh. Kung yun na nasa puso ko, nasa utak ko, hindi ka magkakamali. Kung may disisyon ka, iisipin mo para masama sa nakakabuti ito, sa nakakarami. Hindi ka maliligaw. Walang sa sarili ninyo. Ang sarili ninyo interes, walang korupsyon. At kung mga nagihiram natin na babae, eh, makiligaw. Sir Puro, uh, medyo parang, uh, syempre from rags to riches din po yung life story ninyo. What would you like to happen to Manila as a city? What changes do you want to see? Ako, ang gusto ko, kulungan uh, silang kulungan yung mga sarili nila. Gaya ng tagumpay ng aking kwento, uh, gusto kong maging nangyari sa kanila yung mga nangyari sa akin. Maging tatong pirate sila. Kaya ang binibigay namin tulong buwan sa ayuda, eh, mga negosyo, pangkabuhayan. Sa akong negosyante, naniniwala ako na para may angkat yung sarili mo, kailangan mong negosyo. Kailangan mong tulungan yung sarili mo. Kailangan mong matatagalan yung matatanggap nila. So yun ang ginagawa namin sa mga programa natin, mga pangmatagalang solusyon, pangmatagalang mga tulong sa mga kababayan natin para matulungan nila yung sarili nila pasok magpasok po sa Manila, oh. for sure makakakarap nyo po yung mga uh, veterano na or kilalang ulit diba, sa Manila kula ni may mayor, ani, nakani, at ang mga uh, na, ano po yung parang mga preparations or parang hindi po ba kayo parang kinubahan nung mula or parang... Wala naman, ano po... Nasali na ako sa balad. Wala mga wala sa akin. I'm so blessed by God. Ang na dami nang binigay sa akin blessings. Sobrang dami nang binigay sa akin na uh, opportunity. Sobra, sobra. So ako, basta gawin ko lang ng tama, ng todo, at tuloy-tuloy, wala akong dapat nakapahala. Pagkiniwala uh, naman ako sa mga kababayan natin. Sabi ko nga, yan, eh, yan ang nasa tagahana ako. Hindi na po yun. So, uh, ako naman, binigay uh, sa akin yung talent, binigay sa akin yung uh, skill, binigay sa akin yung puso. Uh, so, nandito ako para tumintig para sa mga kalabayan ko. Nandito ako para manindigan sa inyo at nandito ako para sa mga SB, kasi currently parang isa sa mga issues right now in Manila is yung on how the city council is doing their parang, meetings and all especially dun sa nangyari dun sa estate uh, presidents wherein parang tinaggalan siya ng kumite Kung ikaw yung magiging mayor, how you should have handled it? Uh, fairness. Kailangan mo lang sa interes, basta fair. Dapat kayo, ano mo, pag may kanya-kanya tayong interes, kultura ng pananaw, kultura ng pangigipin, ang kultura talaga ng mga atin. Yan ang kailangan mawala sa kultura ng Maynila, sa kultura ng politika rito sa Maynila, kultura ng pananaw, pangigipin, pang iisa panlalamang, corruption, pag lahat yan matanggal ang makikinabang sa Kaming ito ni um, SB kasi di ba like ngayon si yung isa sa pinuputol kay yorme is wala daw siyang utang na loob. So, bakit siya bumabalik ganyan, isapin niya sila una na lang ganyan. So ikaw ba, gano'n pa, gano pa importante sa iyo ang utang na loob sa politika? As uh, so much as possible, ayun natin na may utang na loob. Kaya nga lahat ng pinaglasos natin sa iyo natin. Kasi, nag-vlog kanina-kanina Kala magkakaroon ko na ako I am blessed -tahin -tahin. So, iniposyo, so, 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 sa tayong ko kailangan Ito mga tao Ito mga mga topic Ito sa kasalutan ng mga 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 ka, mga sa mga ka, mga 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 wala na ako kaya pangako sa mga babae ko sa Manila Tagal ko na pong ginagawa at ayon din na natuwa po maraming na, salamat thank you, thank you. Thank you.